Kay Eric, pakitanong, pwede bang kasuhan na si Torre ngayon para magsilbing leksyon sa susunod pa niya mga hakbang?
Pwede, but depende na yan ni ni Madam Honeylet, depende na yan ni Tatay Digong, depende na yan ni ni Miss Kitty.
Miss Kitty? O kaya ni Attorney Delgra?
Oh, ni Delgra. Oh. At saka si, oh, yeah, sila.
O, kasi Attorney Medialdea din.
Oh, yeah, sila. Oh, sila yun.
Ah. Okay, so sabi ni Attorney Mark, dapat, pero nasa kanilang desisyon.
Dapat, dapat, depende sa kanila yan.
Pe- ah, ano yun, Attorney? Administrative and criminal, pwede?
Both. Both administrative, criminal, and civil.
Okay.
Tatlo.
Kasi ah, tatlo, civil, criminal, administrative.
Tatlo pa. Oh. Aha.
Kasi nga, nasa government siya eh.
Mm.
Hindi naman siya goons, pero he was acting like a goon.
Yes, yes.
<laughs>
Yes. So, depende na yan sa sa kanila. I'm just here na, ang tanong kasi, pwede ba? Yes, pwede.
Ah.
But wala, hindi ako, hindi ko sila in-encourage na mag-file.
Mm.
Ang sabi ko lang, pwede. But depende sa kanila yun.
Ah. At sa akin, dapat gawin yon.
Ah. Oo.
Kasi it will serve as a lesson.
Ah, tama.
Na kapag ikaw ay law enforcer, hindi ka pwede mag-interpret ng batas.
Mm, tama.
You have to follow the rules of the law. But you cannot be about yon.
Sundin mo lang, sundin mo lang ano yung ano yung legal.
Oo.
Sa, kung sabihin mo, inutos, inutos sa akin to ni ni presidente.
Ni, ni Marcos o kaya ni Jonvic Remulla.
O sino? Kahit sino man yan, sundin mo pag legal. Pag hindi illegal, kung illegal yan, huwag mong sundin.
Uh, you can question.
Wala kang obligasyon na sundin yan kung illegal yun.
Yun, klaro ha?
Magmasid.
Mm-hmm.
Bantayan natin ang proceedings ng mga puti.
Mm.
'Di ba? I think I post this in my Facebook na sabi ko nga, huwag tayo parang berhen na maniniwala sa pag-ibig ng isang puta.
Yan, nakita ko. Yeah. N- ng isang puta. <laughs> Sorry for the word.
Diba? <laughs> Ha?
That is poetic. Uh,
Poetic, ha? Hindi tayo pwedeng maging inosente na kasi in the history of the Philippines, tayo ang biktima ng human rights, pananakop ng mga puti, ng mga Kastila, four hundred, four hundred years, American, fifty years, British, I think one year or two years, mga, mga Hapon pa.
ah. Ng, ng pananakop. Ay, correct. Ng Kastila, four hundred years mahigit. fifty years mahigit. Oh, and then mga Hapon.
So, ibig sabihin, tayo ang biktima ng mga ganyan, mga pananakop.
Oh. Yung colonial subjugation.
So, so ngayon, I think, I think mayroon pa rin tinatawag na colonial mentality.
Yung vestiges ng parang inferior tayo.
Uh, oh, inferior. So, may ganun. So, that's why huwag tayo masyadong kampante sa mga puti.
We have to speak up.
Kailangan magbantay tayo, magsalita tayo. Kasi sabi ko nga, huwag tayo parang berhen na maniniwala sa pag-ibig ng isang puta.
Mm. Oh, yun. Ibig sabihin po, huwag tayo magpaka-inosente.
Ha? Huwag tayo magpaka-inosente, magmasid tayo, bantayan natin yung mga kilos ng mga huwes na yan.
Mm-mm.
Huwag tayo masyadong kampante sa kanila kasi history ng Pilipinas, four hundred years tayong uh, sinakop ng mga European, mga Kastila, fifty years na mga Americans, mga Hapon, mga mga Briton, o sino pa yung nag, nag-occupy sa atin.
Sinakop ng mga dayuhan. Mm. British.
So, ito yung, kasi don't forget, First time in history sa I C C, isang Asian.
Asian leader.
Isang Asian leader ang na, nandun sa I C C ngayon na ang magde-decide ang mga puti.
Hmm. At pangalawa, ang nakakabahala dito, ang government of the Philippines na siyang dapat nangangalaga sa pang-interes ng kanyang uh, mamamayan like Tatay Digong, siya pa ang nagpasimuno na gawin ang illegal na bagay na ito.
Oh. Nakalagay, ang kontrata natin sa mga gov-, sa government natin, na, nakalagay yan sa ating saligang batas.
Mm.
The government is the protector of all the Filipino people.
Ah, klaro yan.
Tayo ang, sila ang protector yan, contract natin yan.
Social contract yan.
Yun ang kontrata ng gobyerno natin, ng at ng mga opisyalis natin sa governments at sa mga taong bayan.
I agree.
Na ang Philippine government should be the protector sa mga Pilipino.
Lahat ng mamamayan.
Hindi tayo pwedeng ipain, ibahog, anong bahog sa Bisaya?
Uh, i, uh, ipakain.
Pakain kung ano ba? Ipakain sa mga buayang mga puti doon.
Oh. Uh, magandang punto ni Attorney Mark Tolentino ha.
So, ah,
Attorney Mark, may nagme-message dito. Ka Eric,
ah,